Magandang araw mga boss, amo manager. Meron na naman tayong isang video, no? At ito ay patungkol dito sa ating air cleaner na Koppel. Kung nakikita nyo yan, no? Wala na. Napuno na naman ng mga alikabok. So lilinisin natin siya. So ang kalagahan ng air cleaner mga boss ay ako masasabi ko talaga na maganda ang epekto niya sa akin. Kasi simula nung nagka-air cleaner ako, yung ginagamit ko doon sa aking kwarto sa taas, mga ilang beses ko nang sinabi to sa mga pangatlong video na siguro ito. Malaki talaga ang tulong niya sa akin. Hindi ako masyadong bahing ng bahing. Dati pagka umaga, yung allergic rhinitis ko, yun ba ang tawag doon? Yung dito ko, ilong ko, ah, yung sipon. Ngayon, hindi na. Pagka meron ka nito, tumutulong ito na i-purify yung hangin sa yung kwarto na aircon. Kasi yung aircon, nakakulob yung kwarto mo, yung mga alikabok na galing doon sa mga kumot, sa mga unan, sa bedsheet. Yan ang dahilan kaya may mga alikabok na lumilipad dyan. So ayan oh, yan yung mga alikabok niya. Linisin natin mga boss. So ito yung mga gagamitin ko pang linis mga boss. Blower, lip blower, at saka itong vacuum na maliit. Handy, handy dandy vacuum. Ayan, ano pala, ayan oh. Ah, grabe. Ay, kung nakikita nyo yan mga boss. Oh. Wala na, na nabalot na siya ng alikabok. Oh. Nabalot na ng alikabok mga boss. Maganda talaga tong filter na to. So try natin linisin gamit itong ating blower. Dito niya, oh, marumi din. So linisin natin. Ayun, naglipara na. Ito pala ang ano na ito mga boss, mayroon siyang ano dito, oh, ultraviolet L E D, yung pangpatay ng mga bakterya. Kaya yung nahihigop niya dito sa ano na ito, pinapainitan niya ng ultraviolet, kaya namamatay yung mga bakterya sa loob. Ayan, oh. Oh. Kanina, ganito yung itsura niya. Nung na-blower natin, ayan oh. Oh. Tapos, try natin itong vacuum natin. Meron tayong brush na kasama nitong ating vacuum. Ayan, idugtong lang.
Ay, dapat kasi mga boss, ito, binibilihan ng bagong filter. Hindi nililinis ang filter para mag-function pa rin yung kanyang HEPA daw. Yung meron kasi itong HEPA filter. Okay na to, pang higop lang ng alikabok. Hindi naman panahon na ng COVID ngayon. Gamit yung mga filter niya na pang virus nung panahon ng COVID. Ngayon, hindi naman COVID na. Kaya alikabok lang, pwede na. Yung alikabok lang ang higupin niya. Okay na yun. Yun. Pagkatapos tayo naman, linisin din natin yung sarili natin. Tumapon yung mga alikabok. Uh, pareho lang, kahit magkabaliktad, pareho lang. Yun, nalinis na siya ulit. Ay. Kung ako sa inyo mga boss, bili kayo ng ganito pagka aircon ng bahay nyo. Aircon ng kwarto nyo. Hindi ko alam anong gamit nito. Hindi ko alam anong gamit nito. Yan, sarado na. Ayun, malinis na. Hanggang dyan ang ating video mga boss. At malinis na ulit ang ating air purifier na Koppel. Ah, paalam muna. Like, share, and subscribe.